Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Welcome to D J Zsan Stories. Turn on your notification bell, like and subscribe para sa crime stories araw-araw. Hindi na bago ang mga Pinay na nag-aasawa ng ibang lahi o yung mga tinatawag na afam. Marami na kasing paraan ngayon para makakilala ka at makausap ng mga tao mula sa iba't ibang panig ng mundo. At dahil nga sa iba't ibang mga social media, maraming mga Pinay ang nag-aasawa ng mga foreigner. Pero hindi lahat ng fairy tale ay nauuwi sa happy ending. Ang kwento nga natin ngayon ay tungkol sa isang Pinay na nag-asawa ng afam at namatay siya kalaunan. Ang babae sa video ay isang Pinay na kinilalang si Marvil. Ang kasama niyang lalaki ay ang kanyang mister na si Mitja. Ang video ay kuha ng huling linggo ng December habang sila ay papunta sa kanilang bakasyon sa Slovenia. Makikita nga na masaya ang Pinay habang sumasayaw at kumakanta. Subalit ang masaya dapat na bakasyon ay nauwi sa isang malagim na krimen, kung saan natagpuan na lang si Marvil na wala ng buhay at sa tabi niya ang kanyang asawa na tila wala sa sarili. Katanungan nga ng lahat, paano nga ba humantong sa nakakalungkot na pangyayari ang masaya dapat na pagsasama at bakasyon? Si Marvil Fangtuan Konjansik ay twenty-seven years old. Ipinanganak siya ng July fifteen, nineteen ninety-seven. Ang kanyang pamilya ay mula talaga sa Negros Oriental, ngunit lumipat sila sa Maynila kalaunan. Nang siya ay nasa probinsya pa, sumali siya sa isang contest habang nag-aaral. Masayahin, mabait at masipag. Ganyan nga siya ilarawan ng nakakakilala sa kanya at ng kanyang pamilya. Kaya naman hindi nakakapagtaka na natanggap si Marvil bilang O J T sa Philippine Airlines. At matapos noon, marami nang pinasok na trabaho si Marvil. Hanggang sa naging empleyado nga si Marvil sa isang laser clinic sa Maynila. Hilig ni Marvil na mag-post online ng kanyang mga O O T D o hindi naman kaya kapag may pinupuntahan siyang bagong lugar. Hindi naman na nabanggit pa sa mga balita kung kailan at paano nagkakilala sina Marvil at ang asawa niyang si Mitja. Pero marahil ay nagkakilala nga ang dalawa sa mga nauusong online dating app. Ang napangasawa nga ni Marvil ay si Mitja Konjajic, thirty years old. Si Mitja ay mula naman sa bansang Slovenia, isang bansa sa Central Europe. Isang motivational speaker si Mitja tungkol sa weight loss. Ilan nga sa mga paksa niya na tinatalakay ay tungkol sa mental health, paglaban sa obesity at personal growth. May pagkakataon na iniimbitahan si Mitja sa mga paaralan para magsalita sa harap ng mga estudyante. Madalas mapuri si Mitja dahil sa galing niyang mag-motivate ng mga tao. Siya ay mahilig din mag-nature trip tulad nga ng hiking. Bukod doon, mapagmahal din siya sa mga pusa at aso.
Nung una nga magkaibigan lamang sina Marvil at Mitja, pero kalaunan ay nahulog na din ang loob nila sa isa't isa. Ayon nga sa Facebook post ni Marvil at Mitja, nagsimula ang relasyon nila ng April ten, twenty twenty-four. Masasabi nga na lumipad agad papuntang Pilipinas si Mitja para makita ng personal si Marvil. Matapos nito, sunod-sunod na ang mga masasayang larawan ng dalawa sa kani-kanilang mga Facebook account magkasama. Kita nga sa ngiti ng Pinay na siya ay maligaya sa piling ng lalaki. Madalas silang kumain sa labas at sinubukan din ng lalaki na kumain ng mga street food dito sa ating bansa at na-enjoy naman ito ng dayuhan. At dahil ang Pilipinas ay hitik sa magagandang atraksyon, hindi ito pinalampas ni na Marvil at Mitja. Ang magkasintahan ay nagbakasyon sa Palawan at binisita din nila ang Christmas house sa Mandaluyong. Bukod doon, ang dalawa ay gym buddies din. May pagkakataon din na sabay nagsisimba sa isang Adventist church ang dalawa. Masasabi na parehong relihiyoso sina Marvil at Mitja. Ito nga marahil ang dahilan kung bakit sila naging mas malapit sa isa't isa dahil pareho silang makajos. Sa mga larawan nga ng dalawa, masasabi na sila ay couple goals o uri ng magkasintahan na hahangaan dahil sa ganda ng kanilang pagsasama. Subalit dahil sa Slovenia nakatira si Mitja, naging L D R relationship ang setup ng dalawa. Nag-uusap lamang silang dalawa gamit ang video call. Ngunit hindi naging hadlang para sa dalawa ang layo at kanilang magkaibang lengguwahe. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pagmamahalan kahit na hindi nila kasama ang isa't isa. July fifteen, twenty fourteen, matapos lamang ang tatlong buwan na magkasintahan, na-engage sina Marvil at Mitja. Pinost nga ng dalawa sa kani-kanilang mga Facebook account ang larawan ni Marvil suot ang isang singsing. July twenty-nine, twenty twenty-four, makalipas lamang ang labing apat na araw, ikinasal sina Marvil at Mitja. Isang intimate wedding ceremony ang dinaluhan ng mga pamilya ni Marvil para sa kasal nito kay Mitja. Kitang-kita nga ang kasiyahan sa mukha ng bagong mag-asawa. Ngunit ang kasiyahan ay agad napalitan ng lungkot dahil kinailangan bumalik si Mitja sa Slovenia. Sa isang post ni Mitja noong August five, twenty twenty-four, sinabi niya na namimiss niya na ang kanyang asawang si Marvil. Ayon pa nga sa post, L D R is hard. Can't wait to see you again. Soon and then forever, my wife. Ilang buwan ding hindi nagkasama ang dalawa kaya nagdesisyon na sila na magpunta na si Marvil sa Slovenia. At nang December twenty-two, twenty twenty-four nang lumipad nga papuntang Slovenia si Marvil. Ito ang unang pagbisita ni Marvil sa Europe. Napakasaya nga ni Mitja nang sinundo niya si Marvil at binigyan pa nga niya ito ng bulaklak. Nagpost pa nga si Mitja ng status at sinabing, "Life is good." At habang nasa Slovenia ang Pinay, madalas niyang ibahagi online ang mga larawan niya sa dayuhang bansa. Dito nakilala nga ng Pinay ang nanay at kapatid ng kanyang asawa. Namasyal sa maraming lugar sina Marvil at Mitja. At higit sa lahat, magkasama sila sa panahon ng Kapaskuhan.
December twenty-six, twenty twenty-four nang nagpost si Mitja sa kanyang Facebook ng masayang larawan ng kanyang asawa, ang kapatid nito at ang kanyang nanay. Sabi nga sa post ni Mitja, "Best Christmas so far." Nang araw din na iyon, nagpost si Marvil ng isang video. Nilagay niya nga sa caption ng video, "Pangiti-ngiti pero nanginginig na sa lamig." December twenty-eight, twenty twenty-four naman nang maipinost si Mitja na video. Sa video, makikita si Mitja na nagda-drive at nasa passenger seat niya ang Pinay. Makikita ang excitement sa mukha ni Marvil dahil sa kanyang mga ngiti at sumasayaw pa nga ang babae. Ang mag-asawa nga ay papunta sa isang resort para magbakasyon. Ngunit sino nga ba ang mag-aakala na ito pala ang huling video ni Marvil na siya ay buhay? Dahil kinabukasan ang masayang pagmamahalan ng dalawa ay nauwi nga sa isang krimen. December twenty-nine, twenty twenty-four, tatlong araw bago ang bagong taon, nang nakarinig ang mga kapitbahay na mag-asawa ng mga ingay na tila nag-aaway. Sunod naman nilang narinig ang mga sigaw ng Pinay. At dahil sa pag-aakala na may gulong nangyayari, agad na tumawag ng mga pulis ang kapitbahay na mag-asawa. Mabilis namang nakarating ang mga pulis sa apartment ni na Marvil at Mitja. Nang nakarating nga sila, nakalock ang pinto ng apartment kaya tumulong pa ang fire department para pwersang buksan ang pinto ng apartment. Nang pinasok na nga ng mga pulis ang apartment, tumambad sa kanila ang nakakahindik na mga pangyayari. Si Marvil ay nasa sahig, puno ng dugo at wala ng buhay. Sa tabi naman ni Marvil ay ang asawa niyang si Mitja na nakatayo at nagtayo pa ng tila barikada. Si Mitja ay nakatulala lamang at tila walang alam sa mga nangyari kay Marvil. Agad na dinala siya sa police station pero hindi siya nagtagal doon. Inilipat kasi ang lalaki sa isang psychiatric ward dahil nakitaan na siya ng mga sintomas ng sakit sa pag-iisip. Pero sa ibang balita naman sa Slovenia, matapos umanong patayin ni Mitja si Marvil, nagpunta ang lalaki sa isang psychiatric hospital. Agad na nagsimula ng investigasyon ang mga pulis sa nangyari. Napag-alaman nila na si Mitja pala ay sumasailalim na sa gamutan para sa sakit niya sa pag-iisip. Sa initial report, nagkaroon ng away sa pagitan ni na Marvil at Mitja. Lumalabas naman na maraming pinsalang tinamo si Marvil at may saksak pa ng patalim. Kaya naman ito ang naging dahilan kung bakit siya namatay. Ayon sa mga balita sa Slovenia, bata pa lamang si Mitja, medyo malusog ang kanyang pangangatawan. Kaya naman madalas mabuli ang lalaki ng mga tao sa kanyang paligid. Dito na nga raw nagsimula magkaroon ng malalim na pinagdadaanan ang lalaki na kalaunan ay naging sakit sa pag-iisip. Pero bumangon ang lalaki at inayos ang kanyang buhay. Hanggang sa nakakuha na muli si Mitja ng kanyang kumpiyansa sa sarili. Agad namang kumalat sa internet ang nangyari kay Marvil. Hustisya ang sigaw ng kanyang pamilya. Sa TikTok, nagpost umano ang pinsan ng babae.
Tanong nga niya sa post, bakit pinatay ni Mitja si Marvil gayong kakakasal lamang nila? Meron din nagpost sa F B ng mga larawan ng babae nang siya ay bata pa. Sinabi nga ng post na iyon na lamang ang natitirang alaala niya sa Pinay. Sobrang sakit nga ng nararamdaman ng buong pamilya Facturan sa sinapit ni Marvil. Iba-iba naman ang reaksyon ng mga netizens, hindi lamang ng mga Pinoy kundi ng mga Slovenian. May mga nag-comment na tila sinisisi pa ang Pinay sa kanyang sinapit. Ayon kasi sa isang account, ang mga babae umano mula sa Pilipinas ay pare-pareho. Marahil daw nahuli ng sospek ang biktima na may karelasyon na ibang lalaki. Meron naman nagsabi na akala nila basta afam okay. Mag-imbestiga muna. Nagmamadali sila, ayan tuloy ang nangyari sa buhay nila na sayang lamang. May isa namang nagsabi na sa kagustuhan na umangat sa buhay kaya nag-asawa ng afam, namatay pa. Sinabi naman sa isang Facebook account na ganyan ang nangyari sa mga materialistic na tao. Tapos tingin sa mga asawa nila porket afam maraming pera. Ang iba naman sinasabi na dapat daw nag-background check muna ang biktima sa kung ano ang totoong ugali ng lalaki. Sinundan naman ito na nag-comment na masyado daw kasing nagmamadali si Marvil, napakasalan si Mitja kaya ganun ang nangyari. May nagmungkahi naman na sana hinayaan muna ni Marvil si Mitja na manatili sa Pilipinas nang sa gayon ay mas nakilala niya ng husto ang lalaki. May isa naman nagsabi na hindi daw natin alam kung ano talaga ang nakapag-trigger kay Mitja kung bakit niya ginawa ang krimen. At wala nga tayong idea kung ano ang kwento ng dalawang panig. Sa isang online forum naman sa Slovenia, napag-usapan nga ang tungkol sa nangyari sa Pinay. Ayon sa isang account na ang pangalan ay Dumpling, kung sino man ang nagpakasal sa babae na mula sa Asia ay nagpapakasal sa kanyang buong pamilya. Obligado siyang magpadala ng pera doon kung hindi masisira ang kanilang relasyon. May sumagot naman sa account ni Dumpling at sinabing malamang daw nagalit si Mitja nang aminin ni Marvil na ang gusto lang niya ay makapunta sa Slovenia. Meron naman nagsabi na pinadala umano ni Marvil ang lahat ng pera ng kanyang asawa at nang nalaman ito ng lalaki, labis siyang nasaktan. Humiling naman ang ilan ng hustisya para sa Pinay. Sana daw ipadala si Mitja sa Pilipinas para doon makulong. Ang isa pang account, sinabi na kakilala niya ang lalaki at mukhang mabuting tao naman ito. Kaya labis siyang nagulat nang nabalitaan niya na pinatay ni Mitja ang Pinay niyang asawa. Ayon naman sa account na Filipino Lover, sinabi niya na narinig niya sa mga Pinoy sa Slovenia na inaabuso umano ni Marvil si Mitja tungkol sa pera. Ngunit ganun pa man ang ginawa ng lalaki sa Pinay ay unjustified at kahindik-hindik.
May sumagot naman kay Filipino Lover at tinanong kung saan niya nakuha ang impormasyon na ito. Pakiusap nga niya, wag daw sana magkalat ng maling impormasyon ang account na Filipino Lover. Sinabi naman ng account na si Pepka, nang high school pa lamang kilala niya na si Mitja. Noon daw napaka-weird talaga ng lalaki at hindi relihiyoso. Nang nakilala daw ni Mitja si Marhil, naging makadiyos ang lalaki at tila na-obsess na sa relihiyon. Sinabi pa ni Pepka na noong high school siya, ni isang tao ay hindi siya inaasar tungkol sa kanyang timbang. Napakatahimik daw ng lalaki at may pagka-psycho smile na talaga namang nakakatakot. Nag-comment din ang account ni Los Banditos. Sinabi niya na nagpunta daw si Mitja sa psychiatric hospital isang araw bago niya mapatay ang kanyang asawang si Marvil. Nagmakaawa daw ang lalaki na i-admit siya sa ospital dahil sobra na siyang naiirita at naiinis kay Marvil. Inamin din ni Mitja sa ospital na baka daw mapatay niya ang kanyang asawang si Marvil. Subalit hindi kinonsider ng ospital na critical na ang sitwasyon ni Mitja at hindi siya inadmit sa ospital. Binigyan lamang daw si Mitja ng mga gamot at pinauwi. Kaya nga tanong ni Los Banditos, professional error nga ba ang nangyari kay Mitja? Sa huli, wala namang makapagsasabi kung ano ba talaga ang nangyari sa pagitan ng mag-asawang Mitja at Marvil. Ngunit dahil wala na ang Pinay, hindi na natin maririnig ang kanyang panig. Kinondena naman ng Commission on Filipino Overseas ang nangyaring pagpatay kay Marvil. Nagpaabot din ang ahensya ng pakikiramay sa pamilya ni Marvil at nagpahayag na sana makamit na nga ang hustisya. January thirteen nang lumabas nga ang balita na kumikilos na ang Philippine Embassy sa Vienna para maiuwi ang labi ni Marvil sa Pilipinas. At hiling nga nila makamit sana ni Marvil ang katarungan para sa kanya. Samantala, sinabi naman ni Philippine Ambassador to Austria na very cooperative ang gobyerno ng Slovenian tungkol sa kaso ni Marvil. Sa ngayon, si Mitja ay nasa Maribor Forensic Psychiatry Department. Inutos naman ng judge ng kaso na huwag pakawalan si Mitja habang gumugulong pa ang investigasyon. Dinala si Mitja sa Kranj District Court para makausap at questionin ng investigating judge tungkol sa kasong murder. Kapag siya ay napatunayang guilty sa kasong murder, maaari siyang makulong ng thirty years hanggang habang buhay na pagkakulong. Ikaw, ano sa tingin mo ang nangyari at bakit pinatay ni Mitja ang kanyang asawang si Marvil?
Marami pong salamat sa inyong panonood. Meron ba kayong mga kwento na gusto nyong i-share sa ating mga manonood? O kung may personal po kayong kwento na gusto nyong i-feature sa ating channel, i-comment down below nyo lang ang inyong mga suggestions. Para naman po sa dagdag kaalaman, i-subscribe nyo din po at i-follow ang ating iba pang YouTube channel katulad ng Tagalog Facts and Mysteries by D J Sean at Manila Boy Wonder Philippines. Marami pong salamat sa pagsuporta nyo sa aming mga channel. God bless everyone!